Wala na. <laughs> Naghanap silang iba. Gawa ko content ko, kuya, ha? <laughs> May feeds delivery po tayo. Bali, lumiit po guys yung order namin ngayong araw. <laughs> Dahil bumagsak po yung egg production namin. Bali, yung dineclare ko po nung nakaraan na 40 to 45% na egg production po namin ay wala na po doon sa ganong kalaking egg production. Bali, nasa 25% na lang po yung nangingitlog. So, bali, wala po kaming daan para i-exit yung mga alaga naming itik. Kaya naman, pinifeed pa rin po namin sila ng feeds. Kaya for today ay, ayan, may delivery po tayo ng feeds. Against the light. <laughs> Kaya hindi kita. Ayan. Storage namin. Yung dating puno ng palay. <laughs> Feeds na lang ngayon. <laughs> Ayan, feeds na lang ng itik. Dumaan ang taghirap. <laughs> So guys, ito na yung pinadeliver nating feeds. Bali, ang pinadeliver na lang po namin ngayong araw ay 20 sacks ng duck layer. SG po yung gamit namin. Dati po, yung huling order po namin ay maabot po ng 50, 60, ganon. Pero dahil halos wala na pong egg production yung itik namin, bumagsak po siya. Binagsak din po namin yung order namin dahil wala tayong <laughs> bibili. Hindi po namin alam kung magsusustain pa yung egg production niya. As of today naman daw ay medyo umangat pa ng konti yung egg production po ng alaga naming itik. So, yung from 250, naging 270 kaninang umaga. So, yun. Yun lang. Explain ko sa inyo later pag ano, gagawa ko ng mas buong content na i-add ko po dito. Kuya, bawal sigarilyo dito sa loob. <laughs> Sorry po. <laughs> Bawal kasi sa bata. <laughs> Pasensya na. Ito po yung ating sit.
Paid na tayo. <laughs> Ang haggard na lola.
Yung mga kinikita niya.
<laughs> Kinikita ng amo niya. <laughs> Yan po yung binabayaran natin every time na magdi-deliver po tayo ng feed. So yung iniitlog po ng itik natin, pambayad lang din natin ng pagkain po nila. Pero hindi ko naman po dinideny na may kita talaga. May kita naman po talaga sa pag-aalaga ng itik. Yun nga lang, pag yung pinaka-worst part sa pag-aalaga ng itik is kapag bumabagsak yung egg production po natin. Doon po tayo medyo aray sa ulo. <laughs> Ganon. Kasi, syempre, nagpapakain tayo tas wala ng egg. Pero no choice pa rin tayo kasi kailangan natin siyang i-feed. Kailangan pa rin natin mapakain yung itik natin. Kaya, kahit paano mag-order pa rin tayo. Ayan. Ilalaban pa daw hanggang kaya, sabi ng magulang ko. <laughs> Kasi kapag ano po, kapag binitawan namin, kung kaya naman daw pong itagala, nakikita pa, ilalaban pa daw kahit hanggang December na lang daw. <laughs> Kasi wala po kaming pangtustos dito sa mga pamangkin ko. So yun, nakauwi na po yung nag-deliver sa atin ng feeds at yan, bagong ligo na rin tayo. So bali may add clip muna ako dito sa inyo. Bago ko po ipaliwanag, balikuhan natin yung video na ito nung panahon na medyo umuulan-ulan at may hangin habagat dahil hindi naman naglandfall yung mga nagdaang bagyo, di po ba? Bali dumaan lang siya at nagdulot ng hangin habagat dito sa part po namin na naging sanhi naman ng palagiang pag-ulan. So add clip ko yung video na yon, tsaka po ako magpapaliwanag sa inyo. Hello sa ating lahat! Maulang hapon po sa ating lahat. Yan, nandito tayo sa farm. At ang everyday na ano natin is nararanasan natin dahil nga sa hangin habagat ba yon? Ayan, everyday na umuulan po dito sa atin at hindi po kami nakakuha ng taop. Taop. Kitain nyo. Ito ngayon ang problema natin dito sa farm, ang kulungan ng itik natin. Dahil napakabasa at napakarumi. Wala po tayong makuhanan ngayon ng ipa. Kaya hindi po tayo nakakapaglagay ng ipa dahil nitong nagdaan ay sunod-sunod po yung ulan at araw-araw umuulan. And dun sa kinukuhanan po namin ng ipa ay wala na po kaming makuhang ipa dahil wala pang ganong nag-aani ng palay. So ito yung farm natin, papasilip ko sa inyo dito yung tanim nating palay. At By the end of September ay aani na rin po tayo dito sa tanim natin dito sa farm. Yan sila, kawawa. Kawawa ang mga alaga natin pag ganyan. Ayun, kung babalikan ko po yung previous na upload ko po dito ay 10 days pa po ang nakalipas bago ko po yun na i-upload. Sa 10 days na yon ay na nakalipas bago ko po na i-upload ay nakapagpakain na po yung magulang ko ng old stocks na feeds. Hindi ko alam kung saan ang naging problema. Yung dineliver ba na luma or dahil sa marami yung in-order naming feeds noon. Kasi yung huling delivery na in-order namin noon ay 65 sacks, kung hindi po ako nagkakamali. Ang nireceive ko na order namin. At ang isa sa napagbulay-bulayan namin habang nag-uusap kami ng magulang ko, si father ko at saka si mother ko. At nakikita ko naman po sa inyo yung itik na in-add clip ko dito ay nakikita nyo naman pong naglulugon yung alaga nating itik. So bali, ang isa sa napagbulay-bulayan namin na nais ko namang ibahagi sa inyo ay doon sa feeding na nagawa namin dahil sa feeds na deliver sa amin ay nagkaroon ng biglaang egg drop yung alaga nating itik. Hindi namin expected na may ganong impact. Ngayon, sinishare ko po sa inyo na ganon yung naging impact niya sa alaga naming itik. Bago po kasi namin mapakain ng old stock na feeds na duck layer yung alaga nating itik ay maganda na po yung balahibo nila at bagong bihis po yung alaga namin at umaangat ang egg production po nila bago po namin naipakain yun. Kasi kapag nag-order kasi kami is bagong luto at bagong deliver. Siyempre, hindi naman natin agad-agad napapakain yung 60 sacks. Kaya medyo tumatagal din po yun bago maubos. Ngayon, yun po yung naobserbahan namin at napagbulay-bulayan namin kasama ang aking nanay at tatay na sa pagkain ng itik, hindi nila akalain na yung amoy panis ay magkakaroon ng impact sa alaga nating itik. Kaya be aware sa mga papasok pa lang, nagnanais mag-alaga, may alaga na, na maging observant tayo sa pinapakain nating feeds sa alaga nating itik. Sabihin na natin na same product, same ang nag-deliver, pero kapag luma yung feeds ay nagkaroon ng pagbabago. Katulad nung naipakain namin sa alaga naming itik. Bali, idinulog naman namin ito sa kinauukulan, pero ika nga nila ay lahat daw ng idinideliver sa amin ay bagong luto. So, hindi na namin masabi kung saan nagkaroon ng problema. Ito ay binabahagi ko hindi para siraan yung kumpanya or yung nagdi-deliver sa amin ng duck layer kasi doon pa rin naman kami kumukuha at yun pa rin yung ipinapakain namin. Nagkataon lang siguro. At wala naman kaming ibang kukuhanan. Ito ay for awareness lang na kapag may napuna kayo or napansin na kayo na ganun sa ipinapakain ninyo sa inyong mga alagang itik ay i-concern na po natin doon sa dapat na kinauukulan para maiwasan po natin, especially sa mga bagong pasok na RTL, kung napuna ninyo to, eh, daing na ninyo doon sa kinuhanan ninyo para hindi po masira yung egg production ng ating mga alagang itik. Dito kasi maaaring mag-zero balance ang egg production natin at higit na lumaki yung problema natin sa financial. <laughs> Instead na kumita, mas zero balance pa tayo. So, ayun, for awareness lang. Ayun, bali ang napuna namin nung pinakain namin, naipakain namin, hindi pinakain. Nung naipakain namin, dahil wala naman na tayong choice at yun na lang po yung feeds na mayroon kami bago i-receive yung bago, ay dumoble yung itik sa paglugon. Kapag naglugon po kasi ulit ang itik, kakabsat, ay matik po yun na magdi-decrease yung egg production po nila. Kaya be aware na lang po. Yun lang po yung masasabi ko. Hindi ko sinisira ng company dahil nga binablog po natin. But then, this is for awareness na sa ating mga nag-aalagang itik ay maging observant po tayo. Hindi lang tayo bigay ng bigay kahit na same product yung ginagamit natin. Amuyin natin, suriin natin para maiwasan din ninyo. Kasi ito, ibinabahagi ko na yung experience namin. <laughs> Hanggang, ayan, experience na po namin at actual na naranasan po namin. Kaya mayroon na po kayong basihan. Hindi ko ito sinishare para manira, kundi for awareness po talaga. Yon. Mahal ko kayo. <laughs> At nakita nga namin yung ganong impact sa alaga naming itik.
At yun po yung naging dahilan ng mabilisang pagbulusok or pag-drop down ng egg production ng ating mga alagang itik. Maliban po sa, syempre, mayroon din pong impact yung palagiang pag-ulan nitong nagdaang panahon. At ngayon po, according kay mother, sabi ni nanay kaninang morning ay yung 250 na egg production niya, kasi yung 450 <laughs> po yung pulot namin talaga, 460 ganon. Naging 250 nung nakapagpakain siya ng panis na feeds. Kaya ang bilis ng drop down talaga. Ang bilis po talaga ng drop down ng egg production po niya. Biglaan po yun pag hindi po nasuri at continuous po yung ganon na ano, yung kakaumpisa niyo pa lang is ganon na. <laughs> Magiging zero balance po talaga yung egg production. Halimbawa, bagong deliver po yung feeds na gagamitin ninyo. Bagong deliver po yung feeds na gagamitin nyo. Tapos po, napunan na ninyo na iba siya dun sa unang na-deliver sa inyo. Iindayin po yun ng itik. Kahit na same product, same company yung kinuhanan po ninyo. Kasi mayroon pong pagbabago dun sa pagkaluto or pagkagawa ng feeds. Ganon. Ayaw kasi nila ng pabago-bago yung timpla or pabago-bago yung tigas ng feeds. Kasi minsan, yun yung napuna ko ah. Minsan po, matigas yung pagkakagawa, minsan malambot. Doon sa nagagamit naming feeds. Ewan ko lang po sa mga iba dito na nag-aalaga ng itik poultry farming. Depende po kasi yun sa ano. Minsan, nagkakaroon naman ng problema sa planta dahil nasisira. Lumiliit naman yung pellet. Yon. Iniinda rin po yun ng itik. For awareness ng lahat. Yun po yung mga nasubukan po naming naging problema sa aming pagpo-poultry farming. Ayun <laughs> lang po yung maibabahagi ko ngayon. Nawa kung napapanood ito nung nagsusupply sa amin. Hindi ko po sinisiraan yung company. But then, nagbibigay lang ako ng awareness para alam po ng kapwa natin na nag-alaga ng itik yung gagawin nila kapag sila na yung dumanas nito. At maging aware sila, maagapan nila na hindi mag-drop down yung egg production ng kanilang mga alaga. Dahil napakahirap po talagang mag-zero balance na naglalabas ka ng pera. Ayun, yun lang po for today's vlog. Bye!